Hi everyone! Welcome again to my channel. In today's video guys ay andito tayo ngayon sa aking garden. So ito nga pala yung hitsura ng garden ko ngayon. Ayan. Tapos ito yung mga kamatis ko. Ito ay sariling punla ko lang. Ayan, pinunla ko to siya guys. So nakalimutan ko kung anong ano to, klaseng kamatis. Basta ano siya, maliit siya tapos may something na sweet sa pangalan niya. So yun yung ano niya, pangalan. Yan. So maano na siya. Ayan, malaki na siya. Kanya na siya kalaki guys. At mataba na rin yung stem niya. Ayan. Tapos, bali, ano to siya? Bali sampu. At meron pa akong natira na maliit pa. Late ko nang pinunla. Ayan. Tapos meron ako ditong talong. Ayan, malaki na rin yung talong ko. Ayan, malaki na yung dahon. So, ayan. So, ayan mga talong. Tapos atsal. Ayan, malaki na rin yung mga atsal ko. So, eto. Eto is mga, ano, pipino. Ayan. Malaki na rin. So, halos ng mga tanim ko ay sariling punla. Ayan. Tapos, eto, katatanim ko lang maliit. Napakaliit. Kasi bukas may ulan kami. Kaya, ngayon ko na tinanim. Mga ano to siya. Ano ba yun? Long onions. Yung mahabang mga, ano, sibuyas. Ayan. Japanese long onion. Ayan. So, ngayon ko na tinanim kasi bukas may ulan tsaka sa pangalawa. Tapos dito, dahil hindi siya umabot dito, hanggang dito lang. Ayan. So, dito, plano ko is okra. Maliit pa kasi yung okra ko. Kaya, ayan, bakante pa siya. Okra to. Tapos, eto, mga sili na hindi maanghang. Ayan. Mga sili hindi maanghang. Tapos, eto naman, ano siya? Ano ba to? Pang juice. Ayan. Ayan, pang juice siya. Gawing juice. Tapos, nandito yung mga blackberries ko. Eto, papunta na siyang mamulaklak yung blackberries ko. So, nandito tayo ngayon sa loob ng aking mini greenhouse. So, ano nga pala guys, i-share ko sa inyo. Nung nakaraan, meron nga pala ditong ahas.
So, parang na-trauma ako sa ahas kaya hindi na ako madalas ngayon nagtambay dito sa loob. So, nandito siya sa ilalim. Dito sa ilalim ng ano, 'di ba? May ano, nakapatong, 'di ba? Nandito siya sa ilalim. Nag-ano lang siya, naka ano eh, nakaikot-ikot-ikot lang. Hindi naman siya gumagalaw. So, ayun. Buti na lang at hindi ako nagtambay. Mahilig pa naman ako magtambay dito kapag napagod ako sa magbunot ng damo. Ayan, dito ako tumatambay. Dito. Tapos, nandito siya. <laughs> Nandito siya sa ilalim. Hanggang ngayon, trauma pa ako guys. Kaya mga ilang araw din na hindi ako pumasok dito. So, nung nakaraan na in-upload ko, diba, nandun ako nakaupo sa labas. Diyan ako nakaupo banda sa labas kasi nga may trauma pa ako sa ahas na nandito sa loob. So, ayan, yung mga natanggal ko na mga ano, oh, nagkaroon na ng ano, nagkaroon na ng hindi ko pa rin na ano, oh, dahil dun sa ahas. So, kanina, pumunta ako dito. Ayan, tiningnan ko. Baka may ano, sa ilalim. Ayun, tiningnan ko. So, okay naman. Safe naman. So, ayan. Tapos, ito nga pala yung mga babies natin. Ayan, malaki na guys. Malaki na sila. Unti-unti na silang lumalaki. Pero, hindi talaga maiwasan na mayroong masira. Ayan, oh. Nagka, ano siya, nabulok siya. So, mayroon pa rin akong hindi na itanim. Ito. Ewan ko kung may ano na to. May ugat na to. Ah, mayroon ng ugat guys. Oh, ayan oh. Ayan yung ugat. Ayan. May ugat na siya. So, ano nga pala to? Si Fan Queen. Ayan, ito mga Fan Queen. Tingnan natin yung isa. Ay, may ugat na oh. Ayan, kitang-kita na, di ba? So, kailangan ko na siyang itanim. Ayan, baka masira yung ugat. Dahan-dahan. Ayan. So, yung mga marum ko, ayan, malaki na siya. Bumubuka na siya, guys. Tapos, etong chasen ko, ayan, oh. Tumataba na yung dahon. So, napakaliit nito nung tinanim ko dito. Sobrang liit niya, guys. Ngayon, ayan. Buti na lang at gumanda na siya. Kasi yung mother plant nila is nasira nung last year, nung summer. Hindi ko ba naipikita sa inyo yung mother plant? Ito yung mother plant, oh. Ito. Ito nga pala yung mother plant. Ito siya. Pinakapuno pa rin to siya, guys. At nag-anak-anak lang siya sa stem. Yan. So, yung mother plant nila ay wala na. Tinanggal ko na dyan kasi nagka-stem rot siya. So, ito is mga ano lang to. Mga baby na galing doon sa stem. Ayan yung aking chasen.
Tapos meron din tayo ditong ano, ito is ano to, black rose na ionium. Sobrang itim niya dito. So ito hindi ko alam kung ano to, anong ionium to. Yan. Tapos yung mga ano na niripat ko, ito, mga king something, Red King pala, ayan. Red King Ebony ko, mga baby. Malaki na guys. Ayan yung aking mga baby. Meron akong pitong nakatanim sa pot ngayon ng mga babies. Tapos naglagay din ako doon sa, dito sa loob ng ano, ng Red King. Eto. Saan na yon? Eto, ito. Yan. So medyo matigas yung dahon. So ayan guys. And ito si Cloud oh. Ito gusto ko to. Kasi ang ganda ng dahon niya si Cloud. Diba? Maganda yung dahon ni Cloud. Tapos, nagka-cluster siya. So, maganda siya mag-cluster. Yung Cloud. Kasi meron tayo ditong cluster. Ayan oh. Ayan yung cluster na Cloud. Diba? So, ito naman is si Cubic Frost. Buti na lang ano na siya ngayon. Gumanda na siya ngayon guys. Yung kulubot niya nawala na. Yan. Tapos marami siyang baby sa ilalim. Kung nakita ninyo, may mga ano dyan sa ilalim oh. Mga bagong babies na maliit. Yan. Ah, ito, ito. Ito, ang dami niyang anak-anak guys ngayon. Si Agavoides, ano nga pala to? Miranda. Ayan, ang dami niyang anak, di ba? Ito. Ayan, oh. Yan. Kanina ko lang napansin na ang dami niyang anak. May tatlong bagong baby siya. Yan. So, yun lang yung baby niya dito. Kaya pala natabingi siya. May baby pala siya. Tapos, ito yung mga pinropagate ko sa dahon. Mga California Sunset. Yan. Lahat to dahon. Yan guys, mga dahon.
Tapos ito oh, biglang laki na nila oh ngayon. Yan. Malaki na sila. Parang kailan lang. Nung tinanim ko sila dito, medyo maliit pa sila tingnan. Siguro dahil bumuka na sila. Kaya ayan. Ito, ito, ito. Ano siya? Malaki na siya. Ang ganda ng dahon oh. Ang pangalan nga pala niya ay ito. So, bali tatlo sila. Ito, ito, ito. So, ito siya green. So, ito siya ang pinakamalaki sa lahat. Di ba ang ganda ng, ano oh. Ang ganda ng dahon niya. Ito naman siya green lang. So, si Blue Dragon. Medyo malapad yung dahon ni Blue Dragon. Si Romeo. Ah, eto nga pala. Pinakita ko na to sa inyo, di ba? Ano, kailan pa ba yun? Yung nag-upload ako na. Tinanggal ko siya sa pot. So, eto na siya, guys. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin naitanim. So, plano ko sana siyang itanim. Kaya lang, ayun nga. Dahil nakakita ako ng ahas <laughs> dito. Kaya, ayun. Na-extend na naman siya. Tapos, eto. Eto yung nagkaroon ng mashi dito sa ibabaw. Na nilagyan ko ng ano, gamot pang disinfect sa buto na gamot. Ayan yung green. So, hindi na siya nasundan, guys. Buti na lang. Yan, hindi na siya nasundan. So, ito rin siya. Wala pa rin sa pot. Ito, oh. Ang daming bulaklak. Ito rin. So, ngayon ay isara ko nga pala tong ano ko kasi pauwi na ako. Isara ko to ngayon kasi bukas may ulan. So, ganito lang yung ano ko, sara ko sa ano, mini greenhouse ko. Ayan. Ganyan lang, guys. Ayan, binababa ko lang to. Bukas kasi may ano, may ulan. Para di sila mabasa.
Yan, total hapon na at hindi naman masyadong mainit na. Ayan. So, ganyan yung ginagawa ko guys. So, ito nga pala yung ano ko. Ito guys. May na ano oh. Nanlagas na lang siya. Hindi naman nabulok yung stem. Basta nanlagas na lang siya. Mga ghosting nga pala to. At mayroon nga pala akong nilagay dito. Ayan. Kasi napakainit at yung ano pinalitan ko, clear na kasi siya. So, kawawa naman yung mga succulents ko sa ilalim. Lalo na sa tanghali, napaka-init kapag na direct sunlight sila. So, nilagyan ko ng ito. Yan. Tapos, ayan, malaki na guys, oh. Mga Vera Higgins, ayan, malaki na. So, ito yung hitsura ng dahon nila. Mahaba yung dahon ni Vera Higgins. At ito naman, mga Marcos. Ayan, ang laki ng Marcos. Oh, ang taba niya dito, oh. Diba, ang laki. Tapos, itong mga, ano ko dito guys. Sedum ko, tingnan ninyo. Parang mga bouquet. Ayan, oh. Diba? So, ito siya. Ano lang to, butas lang to. Lumabas lang siya sa butas. Tingnan ninyo. Ayan, oh. Lumabas lang siya sa butas, guys. Yan. Diba? Ang ganda, oh. Tapos, ayan. Dumami na naman siya ulit. So, napakabilis lang padamihin ng mga sedum. Yung ganitong variety. Ayan, ang kapal na. So, kung nakita ninyo yung unang upload ko na pinakita ko to sa inyo, hindi pa ganito ka kapal. Ngayon, ayan, sobrang kapal na. Ito rin. Yan. Itong Prolifica ko ay hindi pa rin masyado. Pero, ayun nga, nagkaroon na siya ng mga ugat. Kasi nagkaroon na siya ng mga baby sa stem. Ayan yung aking Prolifica. Ito oh. Butas lang din. Nilagay ko to dito. Sinadya kong ilagay. Yan. Butas lang din. Tapos ito mga jelly beans na ang tataba. Yan. Tapos ang ano ko, baby ko, ayan, kumapal na siya guys. So nung tinanim ko dito, itong ano, baby is nakalbo siya. Kalbo siya nung tinanim ko dito, ayan. Diba? Kumapal na siya ulit. Tapos yung P V N, yan, nagkadahon na siya.
Tapos, ito mga Mirinae. Ayan yung ating Mirinae. Kumapal na siya guys. Yan, makapal na yung Mirinae. Tapos, ito nga pala yung bronze. Ayan. So, kung napansin ninyo yung dahon ng bronze, mataba na bilog. So, kahit humahaba yung dahon niya, ay iba talaga yung hitsura guys. Ayan, magkahawig lang sila. Tapos, ito naman mga, ano, blue jelly beans. Kumapal na sila guys. So, ganito na. Diba? Ang bilis kumapal ng mga sedum. Yan. Tapos, dito naman, ito nga pala siya ay, ano, si Tree Stonecraft. Ito siya. Tree Stonecraft. Sedum din to. Yan. At mayroon ako ditong nilagay na, ano, takasago. Takasago na okay na to siya guys. So, yan guys. Makapal na yung ating mga sedum dito. Tapos, ito nga pala si Joyce Tarok. Yan, mga Joyce Tarok to siya. At, ito, nagchubby na yung rolly ko. Si Deverial Rolly. Ayan, nagchubby na yung dahon. Diba? Ang ganda ng dahon o nagchubby. Sobrang chubby ng dahon. At yung ano ko, blue elf ko din, oh. Ayan. So, itong mga dahon na to ay i-propagate ko. Kaya hinayaan ko munang humaba yung flower stalk. Tapos, ito nga pala ay ruby tent. Diba? Ang taba ng dahon, oh, ang lapad ng dahon. So, magtanggal tayo ng dahon ni ruby tent. Tapos, i-compare natin sa dahon ni blue jelly beans. Ayan, si ruby tent. So, kung nakita ninyo, may ano siya, oh. May farina. Ayan. Tapos, ito, i-compare natin. Ito si, ano, ito si ruby tent. Tapos, magkuha tayo ng pinakamalaking dahon rin, yung piliin natin. Itong sa ibabaw, malaki na. Ayan. Meron ding farina yung blue jelly beans. Ayan. Kapag marami siyang nakukuhang direct sunlight, ayan, nagkakaroon siya ng mas ma, ano, makapal na farina. Ayan, nagkaroon siya ng farina. So, ipagtabi natin kung So, ayan guys, yung pagkaiba. So, ito si Blue Jelly Beans, ito naman si Ruby Tent. Diba? Malapad yung ano ni Ruby Tent, yung dahon niya. So, kapag hindi masyadong mataba yung Ruby Tent or hindi masyadong malaki yung dahon, para lang silang magkamukha ni Blue Jelly Beans. Pero, mapansin mo talaga na malapad talaga yung dahon ni Ruby Tent. Kahit hindi masyadong mataba, may pagkamalapad talaga yung dahon ni Ruby Tent. Tapos si Ruby Tent din, pwede mong i-propagate sa dahon. Nagkakaroon siya ng ano, baby sa dahon. Tapos ang ating Ellen, ayan. Tapos yung sabi ko dati na gusto kong paramihin, ayan, dumami na siya. Si, ito nga pala siya, si Major, ayan. Ayan, nagkaroon ulit tayo ng bagong Major. So, yan guys, yung ano dito. Yan, makapal na. Kung nakita ninyo, hanggang dun sa dulo, oh. Makapal na siya tingnan. So, yun lang guys ang ating video for today. Ayan. Thank you so much for watching and huwag ninyo kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share na rin. Ayan sa aking video. Thank you so much for watching and see you in my next video. Bye-bye!